Nagbabalak umano si President Vladimir Putin na mag-deploy ng mga sundalo sa bansang Cuba at Venezuela sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Russia at mga bansang miyembro ng NATO tungkol sa isyu ng Ukraine. Nagbabala ang isang foreign policy analyst na si Clint Ehrlich na ang tensyon sa pagitan ng NATO at Russia ay maaaring umabot sa isang mataas na lebel na hindi pa nakita mula noong Cuban Missile Crisis. Sinabi ni Ehrlich na maaaring nakikita ni President Putin ang mga pagbabanta ni US President Joe Biden bilang hindi makatotohanan at dahil dito ay posibleng mag-deploy ang Russian military ng isang malaking puwersa sa Cuba at Venezuela kung hindi sasang-ayon ang Estados Unidos sa kagustuhan nito sa Ukraine. Sinabi ni Ehrlich sa media na Russia has already made noise about potentially making deployments to Venezuela and to Cuba, and they've said that whether that happens will depend on the response of the West, and I don't think that those are idle threats. Sinabi niya na ngayon mayroong mga submarines na patuloy na umaaligid sa Europa na may kargang mga nuclear weapons na maaari umanong ilunsad anumang oras at hindi pa kabilang dito ang mga nuclear-capable bombers na posible umanong i-deploy sa Cuba na kung saan ay malapit lang sa Estados Unidos. Sinabi rin niya na isa itong malaking banta at dahil dito ay maaari umanong magkaroon ng malakas na pressure sa Estados Unidos na harapin ang Russia tulad ng ginawa ng Washington noong missile crisis sa Cuba. Sinabi ni Ehrlich na mga sundalo ni President Putin ay nagpapatakbo umano ng isang sekretong programa upang bumuo ng mga super weapons na may kakayahang talunin ang Estados Unidos kung sakaling hindi magtatagumpay ang mga ginagawang pag-uusap tungkol sa isyu ng Ukraine. Sinabi ni Ehrlich sa media na mayroong mga karagdagang super weapons na kasalukuyang dinidevelop umano ngayon ng bansang Russia at kabilang dito ang isang nuclear-powered na cruise missile.
Ayon kay Ehrlich na ito ay isang bagay na tinutukan umano ng Estados Unidos noong panahon ng Cold War at naniniwala ang mga eksperto mula sa Washington na ang nasabing armas ay masyadong mapanganib. Nababahala umano ang Estados Unidos dahil kung masisira ang nuclear reactor na nasa ilalim ng missile, mawawalan ito ng kontrol at magsisimula na itong umikot sa buong mundo ng paulit-ulit habang nagbubuga ng mga nuclear waste. Samantala, sa ibang kaganapan naman, muling tumaas ang tensyon sa buong Indo-Pacific region matapos magsagawa ang Taiwan ng mga military drills upang isimulate ang pagpigil ng kanilang bansa sa mga umaatakeng Chinese warplanes. Layon ng ginawang pagsasanay na palakasin ang kahandaan ng Taiwanese military. Samantala, paulit-ulit umanong iligal na pumapasok ang mga Chinese aircraft sa airspace ng Taiwan sa mga nakalipas na taon. Sinabi ni Taiwanese Major Yen Sang-shing sa mga reporters na with the very high frequency of communist planes entering our ADIZ, pilots from our wing are very experienced and have dealt with almost all types of their aircraft. Tumindi ang tensyon sa pagitan ng Beijing at Taipei nitong mga nakaraang buwan matapos magsagawa ng mga pagsasanay ang Chinese military malapit sa Pratas Island na kung saan ay kasalukuyang napapasailalim sa pagkukontrol ng Taiwan. Noong Enero ng nakaraang taon, 15 mga Chinese aircraft kabilang ang 12 fighter jets ang iligal umanong pumasok sa katimugang bahagi ng Taiwan at Pratas Island. Hindi pa kabilang dito ang 8 Chinese bomber planes at 4 na fighter jets na pumasok sa Air Defense Identification Zone ng nasabing isla. Matagal nang mataas ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan mula nang maitatag ang isang hiwalay na gobyerno sa nasabing isla kasunod ng nangyaring Civil War noong 1949 sa mainland. Ang Taiwan naman ay nananatiling isang mahalagang kaalyado ng mga Western countries. Mayroon ding mga pangamba na sa ilalim ng pamumuno ni Chinese President Xi Jinping, ang Beijing ay posibleng gumamit ng puwersa upang ma-reunify muli ang Taiwan sa mainland China. Noong nakaraang taon, nagsagawa ang komunistang bansa ng isang malawakang military drill at sinabi ng mga eksperto na magkahalintulad umano ito sa D-Day upang isimulate ang isang pagsalakay sa isla habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Lalo din umanong tumitindi ang pressure sa mga Quad members kabilang ang Australia, Japan, India at Estados Unidos na pigilan ang lumalakas na dominance ng China sa Taiwan. Samantala, sa mga nakalipas na buwan, patuloy na iginigiit ng Beijing ang pangingibabaw nito sa South China Sea region at nagtayo ang komunistang bansa ng mga military bases sa mga artificial islands nito. Noong Abril naman ng nakaraang taon, ipinakita ng Taiwan ang pinakabago nitong amphibious warfare ship at gagamitin umano ito upang mag-deploy ng mga tropa sa mga pinagtatalunang rehiyon.